Araw na naman mga kabutcher, meron na naman tayong pag-uusapan ngayon kasi nga marami akong nababasa sa mga comments ng mga butcher na nag-a-apply papunta ng ibang bansa kasi nga nahirapan sila mag-apply. Yung mga agency daw na pinag-a-apply nila, wala daw mga reply, wala mga comments. Siyempre, ito yung masasabi ko sa inyo mga kabutcher. Ito yung pag-uusapan natin ngayon. Kasi yung pag-a-apply talaga mga kabutcher, mahirap talaga lalo na pag hindi yung tinatawag na walk-in, hindi yung pupuntahan yung agency. Kung magsisend lang kayo ng mga CV nyo, kaya magme-message lang kayo, mahirap yan mga butcher kasi nga hindi kayo marireplyan yan. Kasi sa daming nag-a-apply ng mga butcher, mga papunta ng ibang bansa, napakarami, hindi lang kayo mga kabutcher, kaya maiintindihan nyo rin. Kasi nga marami akong nababasa sa mga comment na yung mga iba na expire na lang yung mga ano nila, mga requirements tulad ng mga NBI, yung mga IELTS daw nila. Nahirapan talaga sila kaya nga mahirap talaga. Kaya ito yung mapapayo ko sa inyo mga kabutcher. Yung pag-a-apply kasi dapat talaga hindi yung mag-message lang kayo, hindi yung magsisend lang kayo ng mga email nyo. Dapat talaga pupuntahan yung agency. Magpa-follow up kayo kahit sabihin nyo yung one week, one time lang mag-follow up kayo. Puntahan nyo kung sino mga agent doon, kung sinong nag-aasikaso ng mga papel nyo, baka nandyan na yung employer. Tsaka ito pang tips mga kabutcher. Pag once na nandyan na yung employer yan, medyo mabilis na kayo makaalis niya mga kabutcher, lalo pag pumasa kayo sa interview. Kaya mahirap talaga yung mag-apply mga kabutcher, lalo na yung mga malayo. Kaya mas priority talaga nila yung mga nandyan lang sa Maynila. Kung saan man yung agency nyo, kung nasaan probinsya kayo, puntahan nyo mga kabutcher. Ito yung mapapayo ko sa inyo. Yan ang mga tips na mabilis. Yung lagi nyong pupuntahan yung agency, lagi nyong tatawagan kung wala man kayong oras. Basta kukumustahin nyo kung nandyan na yung visa nyo, kung nandyan na yung employer. For example, na-interview na kayo mga butcher, ang hihintayin nyo na lang yan, yung visa nyo at saka yung medical nyo para sa ano na. Yun na lang ang ano nyo, hintayin nyo. Pero kung nag-apply lang kayo sa agency mga butcher na wala pa yung interview, wala pa yung schedule ng darating yung employer, yan, medyo matatagalan pa kayo yan mga butcher. Hindi talaga tulad yung once na mag-apply kayo, tapos sa mga isang linggo lang, mga isang buwan lang, nandiyan na yung employer. Mabilis na kayo makaalis niya mga butcher. Kaya mahirap talaga mag-apply mga butcher, mahirap. Kaya nandyan talaga yung pagsisikap at tiyaga. Kasi pag wala talaga kayong tiyaga, mahirap. Kahit nga sa aming trabaho, mahirap talaga rin mga butcher. Nakita niyo yung trabaho ko araw-araw yan.
Magtabas-tabas ng kambing, mag-bypass ng mga kambing, mga tupa, paulit-ulit na lang na ano. Sana sa akin tong video na to pinapakita sa inyo, may matutunan lang kayo anong ginagawa namin dito sa Middle East na pagbubutcher. Hindi katulad yung mga Canada, Europe, yan mga ano talaga halos bihira lang yung mga pag-video sila kasi baka bawal din sa kumpanya nila. Dito sa akin medyo bawal din pero alam mo naman medyo may katigasan din ng ulo, patago lang na pagbibideo pag wala yung mga manager. Kaya walang problema mga kabutcher. Ito pala yung ano, Somalian lamb to, fresh ito dito ito kinatay mga kabutcher. Kaya Merry Christmas belated sa inyo pala mga kabutcher. Sana itong video na to ay makatulong pa ako sa inyo. Marami na rin akong natulungan, tsaka sa mga natulungan ko yung mga paalis na, tsaka mga nakaalis na rin. Tsaka yung nandun pa sa Pilipinas, hintay-hintay lang kayo mga butcher. Meron din kayong oras kasi nga hindi naman talaga mabilis yung makaalis agad. Huwag magmamadali. Kailangan may be patience lang tayo mga kabutcher. Tsaka yung mga natulungan ko, maraming salamat din sa inyo sa pagko-comment sa mga video ko. Pag may message sa akin na, tol, nandito na ako sa ano, bansang ganito, sa Middle East, Qatar. So, salamat at least kung may natutunan kayo sa mga video ko, salamat din ako at least nakatulong ako sa inyo mga kabutcher. Kaya laking bagay din talaga na sa mga vlogger na nag-video sila ng mga ginagawa nila dito sa ibang bansa. Kaya saludo ako sa inyo, mga ang dami mga vlogger na naggagawa ng video. Tsaka para magkaroon din ng guide yung mga wala pang experience. Sa akin lang, para sa mga walang experience lang. Pero yung mga eksperyensado na, okay lang yun mga kabutcher. Tulungan na lang tayo. Hindi katulad yung ibang nagmamagaling talaga, halos mambash pa sa ano. Wala naman kami ginagawa masama sa video namin mga kabutcher. O pinapakita lang namin yung trabaho namin, hindi sa pagalingan mga kabutcher. Sa amin sa mga baguhan lang. Tsaka gustong mag-abroad, mga first timer, kung ano ginagawa namin sa ibang bansa. Yun lang, mapapayo ko sa inyo. Panoorin nyo lang yung video, ganito lang yung ginagawa namin. Hindi pa talaga totally yung ganyan ginagawa namin. Medyo mayroon pang iba na medyo mahirap, lalo sa mga first time. Napakahirap mga kabutcher. Kaya nga, sipag at tiyaga lang tayo. Tsaka dapat may baon kayo. Pag once na mag-abroad kayo mga kabutcher, tanggalin nyo yung homesick nyo. Yan ang pinaka number one na kalaban dito sa ibang bansa. Kaya maraming salamat sa atin. God bless. Happy New Year sa inyong lahat. Advance. God bless mga kabutcher.
Okay.